Nagtapos sa carpentry training ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang 25 decommissioned combatants sa General Santos City. Ang training ay bahagi ng Peace and Development, Buong Bansa Mapayapa o PDBBM program ng DSWD Region 12. Layo nito na mabigyan ng pagkakataon na magbagong buhay ang dating mga rebelde. Pinuri naman ni Nur Juanday ng Public Service Employment Office ang mga benepisyaryo sa dedikasyon na matuto. Ipinangako rin nito na tutulungan ng LGU ang dating mga combatant na makapaghanap buhay. Sinabi naman ni Roden Batukan ng PDBBM Program Public-Private Partnership Unit na tuloy pa rin ang suporta ng gobyerno para sa mapayapa at masaganang pamumuhay ng mga decommissioned combatant. Binigyang diin pa nito na ang pagtatapos ng mga ito sa carpentry training ay simula pa lamang ng panibagong yugto ng kanilang buhay. Ayon pa kay Batukan, sana ay magamit ng dating mga combatant ang training sa trabaho at sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. John Shanosa, NDBC, Bida Balita.